Hello guys! Uh, good afternoon and again, welcome back. So for today's video guys, uh, nandito tayo ngayon kasama natin ang pinakabagong Honda A D V three fifty. And yan, bago tayo mag-proceed guys, dun sa full spe- specification ng unit na to, bisitahin nyo lang po ang honda p h dot com para makita nyo talaga yung kab-, kabuuang specification niya, no? So for this video guys, sisilipin lang natin yung mga ano niya, ah, physical appearance and other functions na pwede nating mapag-usapan sa video na to. So okay guys, simulan natin dito, no, sa kanyang ano, panel meter. So tara, buksan natin. So yung panel meter natin guys, naka road sync na din siya, katulad ng ating P C X one sixty. Bluetooth, ah, connect nyo lang po yung Bluetooth device nyo na cellphone ninyo. At at, at the same time, meron na din siyang multi-function dito sa right, ah, left side. So nandito yung navigation, ano niya, navigation bar, and then meron tayo ditong busina. Yan. And then ito yung ating pong H S T C, yung sa on and off ng traction control. Passing light natin nandito na din. Ayan. Passing light. And then of course, meron tayo ditong, ayan, patay muna natin. Ah, signal light, ayan. Kaliwa, kanan, pindot sa gitna. And then, andito yung syempre hazard natin. Ayan, hazard, and then, ayan, eto po yung ating kill switch. Ayan. And then, syempre, start na start button natin. Eto po. Guys, so, dito po, ang ating pong pinaka-starter button, nandito po siya sa gitna. Ayan, kung makikita po ninyo. Ah, kakaiba po yung positioning niya, no? And then, kung bubuksan po natin yung seat at saka yung fuel, ikot lang po natin to. Dito sa seat and fuel. Ayan. So, kung fuel po, bubukas. Kung seat naman po, dito naman po yan. Yeah. Yeah. So, for our luggage, guys. Okay? Luggage natin is forty-eight liters. Sobrang laki na, no? forty-eight liters. Kasya ang isang baby. Ayan, forty-eight liters, kasya po ang dalawang helmet. Sa U-box natin, no, kasya yung dalawang helmet. Harapan dapat yung posisyon. Ayan. Close natin. Yeah. So, dalawang helmet, kasya. So, kung magjowa kayo, dalawa kayong sasakay, kasya helmet nyo. So, open natin ulit, no? Battery natin, guys, dito nakalagay. So, actually, malaki na siya. So, super very, very big. Hindi na natin hilahin kasi nakakabit na eh. And then, meron tayo ditong lagayan ng tools. Ito po.
Silipin natin yung tools na kasama. Tools natin for A D V three fifty. Medyo madami. Ano to? Okay, pambukas ng ano? Ah, sorry. <laughs> Ano ba to? Ah, sa shock. Buti pa si sir, nakaalam eh. Ayan. Eto, sa mga nakakaalam, eto po yung mga tools na ano, kasama. Kala ko pambukas ng ano, alak eh. <laughs> Ayan. Eto pa. Hindi natin alam to guys. Sorry ah. Wala akong alam sa mga tools eh. Ito lang yung alam ko. Oh. Ayan. Ito yung mga tools na kasama. So, madami-dami din. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim na tools. Sa shock natin guys, sa front, inverted na telescopic Showa. Ayan. Inverted yung, yung front shock natin. Ayan. Tapos sa likod naman is, eto. May baso na din. Ang gulong sa harap, one twenty, seventy, fifteen. Yan. Sa likod, one forty, seventy, fourteen. Yan. So maliban dun guys, no, sa braking system natin, harap likod, naka-A B S na siya. So very safe ang ating A D V three fifty uh, pagdating sa, uh, braking system. Adjustable windshield, ayan. Hanggang four layers guys. Isa, dalawa, wait lang, sumobra ako dun sa isa. Isa, dalawa, tatlo, apat. By the way guys, ang ating A D V three fifty ay kayang tumakbo ng thirty kilometers per liter. So ayan, so malayo-layo na din po yung marating po ninyo and available po siya na, uh, sa two colors, matte gunpowder black and, um, red. Ito. Itong kulay na to. So ito pong A D V three fifty natin ay available for cash and installment. Uh, sa mga magka-cash po, free na po ang L T O registration, three years, uh, T P L insurance, jersey, helmet, same with installment po. So for installment, kailangan mag-apply po muna kayo. Ayan. So sa smart key natin guys, again, isa lang to ha. So kung gusto nyo pang bumili ng isa pang smart key, pwede naman po, may register naman po siya sa A D V three fifty. So isang smart key, isang code, tapos eto, yung dalawa pong ano, yung kawitan sa susian. Ayan. Eto.
For cash price is three hundred six thousand pesos. Ayan. Down payment is fifty thousand. twelve months is twenty-seven thousand forty-five. twenty-four months, fifteen thousand eight hundred sixty. three years is twelve thousand one hundred thirty. Rebate po natin is two hundred. So for online application, bisitahin nyo lang po ang Honda Desmark Valenzuela page and click sign up. Again guys, we are located at two three Demafelis Building, MacArthur Highway, Karuhatan, Valenzuela City, and you may in, and you can call us at eight five one eight, six one two seven or zero nine one seven, eight oh eight, nine one two seven. So see you guys here sa branch.